Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko. Gusto mo ba na kahit malayo kayo sa isa't isa ng partner mo o ng mahal mo, na ikaw lang palagi ang laman ng kanyang puso't isipan? Gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon at palagi ko itong sinasabi na dapat palaging buo ang loob at tiwala nyo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang ay napakasimple lamang. Kumuha ka lang ng kalahating basong tubig. Hawakan mo lamang ito. Ilapit ito sa baba mo at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido. Ako lamang ang pagkakaisipin mo, malayo o malapit man tayo sa isa't isa, at ako ay palagi mong maaalala. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses na gusto mo ay pwedeng-pwede po. At pwede mo naman dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos mo nang ibulong ang spell, ay inumin mo lamang ang tubig na ginamit mo sa ritual. At pwede mo ito gawin kahit ilang beses sa isang araw. Sa tuwing ikaw ay iinom ng tubig, bulungan mo lamang ang tubig bago mo ito inumin. Magtiwala ka lang, tiyak ikaw ay magugulat at mamangha na lang sa maging resulta nito. At gawin mo itong ritual hanggang kailan mo gusto, lalong-lalo na kung nagkamalabuan kayong dalawa ng partner mo at L D R kayong dalawa. At pwede mo namang gawin itong ritual kahit okay naman kayong dalawa. Kung gusto mo na mas lalong magmamahalan kayong dalawa at ikaw lamang ang pakakaisipin niya, ay gawin mo rin itong ritual. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless.